Ano? Kitang-kita niyo naman, napakaluwag naman dito. Moving naman, umaandar naman. Tingin nyo lang mabagal, no? Kasi siyempre yung mga motorista nag-iingat naman yan, di ba? Nag-iingat yan na makasagi, nag-iingat yan baka ma-outbalance, di ba? Kaya akala mo lang mabagal pero napakabilis na nito. Uy, walang huli. Free, free ngayon, free. May nagbabantay sa dilim, nag-aabang sa sulok at may hawak na patalim. Di ka hahayaan na muli pang masaktan. Huwag ka nang matakot sa dilim, sa dilim, sa dilim, dilim, dilim. So yo, good morning. So andito na naman tayo sa pinakamagandang part ng EDSA at mayroong pinakamahal na toll fee sa pagdating sa mga express lane, no? Dahil ang toll fee po dito ay 5K kung ikaw ay matsyempohan. Pero kung hindi ka matsyempohan, free, di ba? Kaya mas maganda pa rin na ano, ang chance mo na magkaroon ng free, no? Risk mo na lang kung gusto mo ng free o gusto mo ng 5K. <laughs> So itong oras na naman tayo dumaan dito. Ay ganitong oras naman tayo kasalukuyang dumadaan sa part na to ng EDSA, Shaw Tunnel. So same spot, same hours. So kahapon wala akong nakita ng bantay. So siguro ano sila, pahinga. Kung may advance observation na ka, alam mo na ganitong oras ay may nanguhuli dyan, no? Pero kung mahina pa yung observation na mo, malaki chance talaga na mahuli ka dyan. Kaya mas maganda na i-improve talaga ang ano, observation haki para makaiwas sa huli dyan.
Ay puta, inaantok ako, gago. Mukhang may bantay ah. Napakiramdaman ko may bantay. Kung mapapansin nyo, ni isa wala pang pumipiglas eh. At halos lahat ng mga motor nasa regular lane. Sa gilid, sa gitna, di ba? Karamihan. Wala akong nakikita bumabaybay sa ano, motor bus lane. Kahit yung mga gilid-gilid lang, yung mga guhit-guhit lang ng bus lane, wala. So mukhang may bantay ah. Mukhang na ano na nila, na-sense na ng kanilang observation na <laughs> ano, kitang-kita niyo naman, napakaluwag naman dito. Moving naman, umaandar naman, di ba? So siyempre, akala nyo lang mabagal kasi mabagal eh, di ba? <laughs> Akala nyo lang mabagal, mabagal eh. Hindi, hindi. Ibig ko sabihin, kaya naman siguro tingin nyo lang mabagal, no? Kasi siyempre, yung mga motorista nag-iingat naman yan, di ba? Nag-iingat yan na makasagi, nag-iingat yan baka ma-outbalance, di ba? Kaya akala mo lang mabagal, pero napakabilis na nito, di ba? Tuloy-tuloy, di ba? Umaandar, gumagalaw. So, di ba? Hindi traffic 'yun. Kung gumagalaw, yung traffic kung hindi talaga gumagalaw. So, yun yung traffic, di ba? Eh ngayon, yan, gumagalaw, umaandar, maluwag, kasya naman. Kasya naman sa gilid, kasya sa gitna, di ba? So, hindi traffic yun.
Ayun, may nakita ko dumaan. Ano yun? Big bike ata yun ah. May nakita ko dumaan. Ano, kung ano yun. Ay, ano na. Gumilid na. Tingnan natin kung may mahuhuli sila doon ano. Parang big bike eh. Oh, di ba? Malapit na tayo sa taas ng ano, tunnel. Mega Mall na sunod. Bilis lang. Idolo at mga titulo. Puta, ano, antok talaga ako. Malapit na ako mayamot. Sir Rims, Sir Chicks, Sir Kicks. Oh, wala akong nakikita mga rumaratrat ngayon sa ano, EDSA bus lane ah. Mukhang napakiramdaman nila na may bantay ngayon dyan sa gilid sa may SM Mega Mall, no. So tingnan natin, tingnan natin. Let's see, let's see. So kahapon kasi wala akong nakita dyan eh. Wala nakitang bantay sa dito tsaka sa Cubao ng mga ganitong oras. So wala akong nakita. So tingnan natin ngayon siyempre.
Uy, wala. Walang huli. Free. Free ngayon, free. Oh, walang bantay. Free ngayon, free. Hanggang sa mga hanggang sa matandaan. Konsintihan.